So ito for today's vlog, eh, ituturo ko sa inyo kung papaano yung proseso na ginagawa ng mga rider na nagsasakay ng motor sa Roro. So nandito tayo ngayon sa Port of Dumangas, uh, kung saan aalamin natin kung magkano at saka kung papaano yung proseso ng mga pagbabayad dito sa Port of Dumangas, Iloilo. So tatawid nga pala tayo sa Bacolod. Ta- tayo ay pauwi na ng Negros, no, sa Isabela. So tunghayan natin kung ano yung mga dapat gawin. Hindi lang dito sa Dumangas Port may babayaran, maging sa kabila sa Port of Bacolod, eh meron din tayong babayaran paglabas ng terminal.
nine, seven fifty in the morning. Coast Guard muna tayo. Up, yeah. Coast Guard. Papa-clearance muna tayo sa Coast Guard. Driver's license O R C R.
Grabe ka mahal doon.
So, from Coast Guard, binigyan lang tayo ng ano, wala nang ito, bound to Bacolod. Wala nang hinanap, basta antimano, pagdating abot na. Tapos dito,
Nakaagi na kayo Coast Guard? Nakadaan na kayo ng Coast Guard? Bali, daan muna kayo ng Coast Guard. Sir, sa may flagpole na yan, sir, oh, right side lang sa labas.
ah, hindi siya dumaan.
U-turn lang, sir, sa una. Bali, loading pa lang sa matagal yan. May dose lang kayo.
Okay na ma'am.
Oo, may twelve, pa- twelve pesos na gate pass. twelve pesos, sir.
twelve pesos. Ito ma'am.
Sir, thank you.
Thank you po. twelve pesos. Tapos ma'am, terminal fee, no?
Cargo handling lang sa second gate, sa may puno, right side lang.
Ah, ta oh, sa may puno. Ah, ito siguro. Ah, meron na pa.
one twenty-nine, boss. Ah, one twenty-nine, sixty-five gali.
sixty-five. sixty-five pesos. Pare-parehas kasi yung pera. Hindi ma... Wala yung limang piso at saka piso.
sixty-five. Sandaan pa pala to. Saan na? So, sixty-five. Oh. dose, sixty-five. Tapos ano na tayo? Sa barko na tayo. Doon naman tayo magbabayad ng another. Ito yung pinaka-terminal fee natin dito sa ano, sa Port of Dumangas. Pero kung kayo ay may angkas, papupuntahin niyo yung angkas nyo doon. May bilihan pa doon ng ticket bago sumakay ng barko. So since wala tayong back ride, diretso na tayo sa sakayan. Ayoko, nasa yung motor. Ay, doon tayo motor. Motorcycle. Ikot tayo. Uy. Hopya. Ikot, ikot, ikot. Amo na gali. Kasi pag maraming motor, nga naman, meron kang pila. Pila muna tayo. Hintay natin mga matapos ikarga yung mga four wheels. Apat na kagad yan, oh, nakapila, oh. Kaya dito kasi dose oras daw dito ang biyahe ng Roro. L C T Saint Isidore to Navistar. Ito yung nakita natin kaha anong nakaraan. Nandun sa Bacolod. Dito, kahit saan barko ka sumakay, okay lang. Kasi nasa loob naman ng barko ang bayaran ng motor. Pero kapag kumuha ka ng ticket doon, kailangan tandaan mo kung anong barko ka sasakay para yun ang kukuhanan mo ng ticket. Kasi last time, may angkas ako doon kumuha ng ticket. Sa ibang barko siya napasakay kasi doon yung nabili niyang ticket. Ako dito naman sa kabila. Pero saglit lang din ang interval. Nauna pa nga sa akin yung pasahero ko doon sa Bacolod. Yun, nagtatawag doon eh. Dito na lang tayo.
Nagtatawag. Hopya. Masikip dito. Dito tayo sa kabila. Ayoko dyan. Doon na lang tayo sa kabila. Hindi maganda yung pagkakasalansa ng ano. So ayan sila Paps, may mga back ride sila na tatawid papuntang Bacolod. So in-advise natin sa kanila na yung kukunin na ticket is dapat eto na yung L C T Archangels. Dapat nakasakay na ako doon eh, kaso parang masikip yung sakayan ng motor kaya bumalik ako. So kung ano yung ticket ng back ride mo, eh, doon ka sasakay para ano, huwag ka muna papasok. So alis na to kagad oh. Hindi nagpasakay ng motor to eh. Eh, hindi nagpasakay. Paalis na yung Montenegro. Dito na lang kami sa Navistar.
Ito lang anaya.
Hmm, abante. Uulan. Halos magkakasunod lang naman umaalis. Kaalis lang nung isa kanina.
So, bali tinanong na pala natin to dati. Ito palang uh, Roro nila dito is twenty-four hours. Tapos, pagkakapuno, eh aalis. Pagkakapuno, aalis. Ganun lang yon. Vice versa lang. Bacolod to Dumangas. Dumangas to Bacolod. Ito, dito kami tinuro uh, para magparada ng aming mga motor. So, kailangan nating isalansan ng maayos sa mga motor. Uh, dikit-dikit kasi yan ay itatali ni tatay. Meron talagang naka-assign na magtatali dyan para hindi matumba. So, uh, make sure na naka-center stand, uh, tanggalin mo yung susi at saka yung mga bagay na maaring mawala. Ilak ang dapat ilak.
A D B oh.
Eh, lol kagad daw. Eh.
Hop, yeah.
Lang kay mga bunggo ka, wa may sweldo.
<laughs> O, doon na daw magbayad sa loob.
At dahil nga medyo may kalakasan na yung ambon, eh doon na daw kami magbayad sabi ni tatay sa loob. At uh, huling lingon ko sa aking motor, si tatay na yung bahala dyan magtali.
Susi. Hmm, hmm. Navistar.
Batian mo ka?
Sa motor niyo, motor mo. Ano, ano nga motor mo duha?
Ha?
Unit, una motor ah.
Ari na kami sa Navistar.
Tapos,
Euro one fifty. Batian mo ka wala? Oh, hindi wala signal pero rin. Okay na kami sa sa Roro, sa mo ari na kami
okay na, na, isipin. Sa motor.
Raider one fifteen.
Rider nga. Sa color.
Wala.
Sa motor mo.
Honda Click Gray.
Gray nga click.
Ah, thank you. one fifty. Ay, three fifty. Sukli one fifty. Honda Click Gray. Hindi ko alam kung bakit tinatanong kung anong motor. Base iba ang bayad ng big bike.
Then after nating makabayad ng three hundred fifty, eh pwede na tayong umakyat sa itaas ng Roro. So bali magkakaroon ng konting preparasyon ng mga crew bago umalis yung barko, and uh, approximately uh, two hours o more than ang biyahe natin sa dagat.
Oh, siya. Ah, wala pang pasahero. So may naglalako ng nilagang itlog. May pagkain ako nasa motor. Sa loob nito aircon. Medyo malamig dito. Pag gusto mo naman ng fresh air, dun sa labas.
So dito nga eh nakatulog tayo ng mahigit isang oras. At eto, nakita natin sila na nakatingin na dito sa ating destinasyon, ang Bacolod Port. So ilang minuto na lang eh bababa na tayo.
Doon sa mga may sasakyan, sa mga driver, especially doon sa may mga motorsiklo, eh, kailangan nating agahang bumaba habang hindi pa nakakadaong ang roro para nang sa gayon ay makapagpreparar tayo sa paglabas. Kasi tayong mga motorcycle ang unang lalabas, yung mga nasa bungad.
Hmm, time check tayo, ten thirty. Dalawang oras. Yan. Gagi, sayad oh. <laughs> Gas gas. <laughs> So, kailangan natin mag-ready ng fifty pesos. Kasi mamaya paglabas sa gate, may bayad pa na fifty bago lumabas. Hindi pa tayo makalabas kaya may nakaharang pa na four wheels. Oh, may tricycle sa una, no? Galing Iloilo. Ayun, nauna na lumabas yung tricycle. Pwede na yan. May mga kalso yan eh. Oh. Ingatan mo, baka madali mo yung kalso. Yo. Doon tayo pumasok kanina, kaha, no, isang araw, pero dito naman tayo lalabas sa dulo. Tapos meron na akong singkwenta pesos sa kamay. Kasi may bayad paglabas. Tapos left side lang tayo para ano, two wheels fifty, three wheels seventy, four wheels one hundred eighty-eight, six wheels three hundred seventy-two pesos. Ayan yung mga rate nila. Tapos eight wheels four hundred ten pesos, ten wheels four hundred thirty, twenty footer six hundred seventeen point two three, thirty footer seven hundred fifty-six, eight footer eight hundred fifty-five. Ayun yung mga babayaran. Ito. Okay na sir. Hinaraka kagad ako ng gwardiya, kala tatakbo ko pa. <laughs> Nadukot pa kasi yun sa kabila ng pera. Eh ako hawak ko na yung cash kaya overtake na ako. Go, magcha-charge pala tayo. Magcha-charge ng cellphone. Charger. Ito yung S M City Bacolod oh. Kalapit lang din siya ng Bredco Port.